Natin.
Istorya. Yung paa ko,
Mm.
nagka-ano kasi ako yung dati nag-chemo ako.
Tapilok. Chemo.
Oo.
Bakit kayo nag-chemo?
Colon cancer ako.
Mm.
Di, sabi naman ng doktor, oh, medyo mamamanhid yung mga paa mo, mga kamay, pati nga mga labi ko, dila.
Mm. Mm.
Pero after naman, nawala na. Kaya lang, itong paa ko, pareho.
Mm.
Hindi siya nawala. Yung parang laging manhid siya. Tsaka itong ilalim na ito, parang para siyang kala mo yung sinisipsip siyang papaloob na manhid na
Mm. Ano ba yung ginawang therapy sa'yo? Chemo lang tsaka ano pa?
chemo.
Meron kayong operation?
Hindi ako nag-radiation.
Meron may mga anong opera?
Oh, may operation ako. Dito sa Bituka.
Kailan ka nag-opera?
2012.
2012.
Mm.
12 years.
Okay, 12 years. Okay, pwede na kahit papaano. Kasi yung mga ganyan, yung mga colon, sabi natin kahit hindi colon, basta mga cancer patient, kumbaga very risky yan tabigin pagka hindi, pag wala kayong alam sa mga ano, o kung ako wala akong alam sa ganyan, hindi yan po pwede basta-basta karatihin ng kagaya ng ginagawa ko.
Mm.
Pero yan sa kanya naman, kumbaga okay lang naman.
Tagal na.
Medyo, pero kung bone cancer, never natin gagalawin yan kasi masakit.
Delikado.
Pag colon, pwede nating tabigin yan. Tapos, ma'am, yun dyan, ano, maring hindi sigurado, tsambahan yan, ha?
Tapos ngayon meron akong may konting sugar ako.
Ano?
'Di ba nakakamanhid din 'yun? Minsan sabi mo mamanhid ang mga, oo, mamamanhid.
Fasting blood sugar. Eh, pagka meron kayong FBS, ibig sabihin, pa-diabetic.
Hmm. Oo, kaya baka lalo siyang namanhid.
Kumbaga, normally lang yun. Ang mangyayari dyan sa inyo, kailangan nyo, labanan nyo, ano, yung mga sugar na yan, tsaka yung ano, kailangan nyo mag-walking-walking, tapos water therapy kayo.
Mm. Oo nga, malakas nga ang
Walking-walking, bilad sa umaga, water therapy talaga. Yun ang pinakasagot dyan.
mm.
Tsaka yung mga cancer, sabi natin ano, sabi natin wala na. Huwag na huwag kayong babalik sa pagkain ng malansa, chocolate. Malansa at chocolate. Yan ang mga pagkain ng mga bukol-bukol natin.
Hmm. Hmm, mm.
Okay? Tandaan niyo yan. Manok, itlog. Yan yung pangkaraniwan natin, daily natin kinakain eh.
Mm.
Alisin nyo yan. Tsaka yung patis, pusit, crab, hipon.
Hmm. Hmm.
Yung mga sobra, yan yung mga sobrang lalansa, walo yan, yung mga sobrang lalansa. Magbalik kayo sa mga gulay-gulay.
Ayan oh, hindi siya hindi manhid.
Magugulat kayo, matanggal yung mga ano nyo.
Parang sinasakal yung ganito.
Tignan natin, sa balakang natin ititrace yan.
Tapos, Gano'n din, meron din akong ito dati sakit na sakit na sakit, pero ngayon,
Kahit pa paano.
Hindi ka naman nagte-tennis.
iba-iba naman na, iba-iba na.
Sige nga. Okay naman.
Yan, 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 yan.
Meron?
Ito, yan, ito yung ganito, yung tapat na ito, ito.
Okay. Ito kasi yung palatandaan ng tennis elbow.
Ito, ito yung grabe.
Pero yun, bearable naman eh. Ito ngayon.
Ito yung grabe dating, ang sakit, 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 pero nawala na.
Nawala na, ayan. Ay, wala na oh.
Pero, pero, konti na lang ang ano niya.
Kasi dito, pag pinindot ko yan, katulad sa kanya oh. Wala, konti na.
May kuryente na nga ba?
Talaga? Oo. Grabe.
Grabe sakit niyan pag
Tapos, ano yung, ito sa kamay ko, yung,
ano, carpal tunnel syndrome.
Hindi niya masara.
yan, hindi ko siya
Ah, parang
Ayun, tawag dyan, carpal tunnel syndrome.
maganyan. Tapos, pag ganyan, nagla-lock siya, kung di ko gaganin, lumalagotok siya.
Naglalak naman. Ganito yan.
Ano yun?
hindi na automatic, manual na yun.
Paghina na ng mga ano nyo yan eh. Paghina ng mga immune system nyo.
Hmm?
Yung carpal tunnel syndrome.
Hmm.
Tapos minsan nagsisimula yan sa overuse.
Ah.
Tendonitis, hand tendonitis.
Hmm. Yan, yan, yan.
Aray, aray, aray.
Mm.
Oh, yan, ganon siya.
Ang gagawin nyo dyan, di ba nag-lock?
Mm.
Huwag nyo ipilit. Masakit kasi yun eh. Ang gawin nyo, i-lock nyo ulit lahat.
Oh. Lahat.
I-close nyo ulit, dukutin nyo nung isa. Sabay-sabay, para hindi masakit. Para ma-avoid nyo yung kasi, aray, pipilitin nyo, hindi.
Hmm.
Sarado nyo ulit lahat. Tapos, madalas yung kukuskusin yung kamay nyo. Madalas nyo i-rub.
Oo, lagi ko siyang ginanon.
Ganun lang.
Kasi itong isang ito, dati siya yung ganyan.
Lumipat sa kabila.
Nawala naman na siya yan, oo. Nawala na siya.
Very good. Eh, i-rub nyo lang yan.
Ngayon, oo. Tsaka hinihilot ko siya kapag ganyan.
Rub nyo lang. Tsaka, huwag nyo nang singsingan nyo, ano? Ilipat nyo muna yung singsing.
<laughs>
Pagka nako-compress siya. Kung ano yung may problema kasi, mas ano lang siya eh, naiirita lang siya pag may ano eh.
Naipit.
Ilipat nyo muna pansamantala. Pag magaling na siya,
Idala na natin sa pawn shop.
Oo.
tingnan mo, o yan oh, ibig sabihin nako-compress kasi naglalining eh oh.
Oo, naipit.
Oo.
Eh siyempre, naliles na nga yung movement, iipitin mo pa.
Tinanggal ko na.
Kumbaga, hindi siya healthy. Tsaka nyo lang ibalik pagka goods na. Katulad yan, di ba dati meron, oh, naging goods naman.
Mm.
Tsaka nyo lang ibalik. Kumbaga, hindi naman yan dahilan na oh, nag-break na kayo eh. Kumbaga, hindi. Kumbaga, meron tayong problema eh.
Oo.
Huwag ka na magsingsing.
Dito dati gano'n din, pero nawala
Break na kayo eh.
<laughs>
naman na. Tapos
Sige. Ito si Ma'am pala eh, medyo dumaan sa matinding pagsubok eh.
Mm. Oo, grabe.
Wow.
Oh, ang dami ng tunog.
Tunog ah. Parang popcorn.
Binilang mo?
Ha?
Binilang mo?
Hindi ko lang siya didiinan ng ganun. Patagilid lang. Tagilid kayo.
Tagilid.
Kasi kahit pa matagal na yon, matagal na yung opera, siyempre, Very delikado pa rin. Ganito lang sa ano. Malilis lang yung karate natin. Hindi kagaya kanina. Kayo, kinarate ko ng todo. Ito, less lang muna.
Tagilid.
Kumbaga doon tayo sa sure. Ito, relax lang.
63. Ay, wow. Ay, ano na ba ako? Ako, 4 na.
Naging ulyanin.
Ano ulit? Kuya, naging ulyanin ako bigla. <laughs> Nakalimutan na edad. 64.
Ako'y ano eh.
Tanda na.
Kabilang side.
3A.
Si ate nanay. Mas bata siya.
3A.
Pero,
61.
3, 3B pala ako, 3.
3 years ba? 2 years? 3 years ang gap na.
3B.
Yung ano ko, cancer sa
Hindi, yung type ng cancer.
Ah. Pero okay naman na eh, di ba?
Di ba? Di ba
47 lang ata siya.
Okay na, nakalusot na.
stage 1, stage 1, stage 2, oh, stage
Ano ba siya?
Stage 3B.
B. Mm.
Oo. Kasi parang ano siya eh.
B pa. <laughs>
Alam nyo ka, manood kayo kay ano, manood kayo kay Dr.
Minamahal sabi siya eh.
Atoy Arboleda.
Mm.
Sa, cancer survivor yun eh.
Meron na din ako dyan.
Dapa kayo. Yun. Para ano, kita nyo, may mga matututunan kayong hindi medicine, kahit nga hindi chemo yan eh. Sabi niya na wala na kayong dapat ikatakot sa cancer, natatanggal yan, na cure yan ng walang medication.
Sa
Kumain lang kayo ng madadalas na mga ano, herbal,
pagkain ng
Herbal.
tsaka yung bunga nga ano, yung hinog.
papaya.
Hindi.
Papaya, guyabano, guyabano talaga.
Guyabano.
Guyabano juice.
Mm.
Yung pinakamaganda, pinaka yung prutas niya. Yun talaga tinuturo talaga nila. Meron niyang kapangyarihan na nag-aano ng ano, nagpumapatay ng mga bad cells natin, yung mga cancer cells natin.
Anti-cancer.
Yung bunga ng guyabano. Masarap naman yun eh.
Oo.
Oo, yeah.
Yung iba nga yung dahon, nilalaga.
Oo, nilalaga rin yan.
Kailan ng buwan na?
Nilaga rin.
Manamis-namis na maasim-asim yan.
May season lang.
Ha?
May season lang kasi guyabano eh.
Hindi, meron. Throughout niya.
Meron.
Oo.
Meron.
Okay.
Mahirap.
Makakuha tayo.
Okay.
Mahirap maghanap kasi sa amin nahirapan ang maghanap.
Diyan lang kayo. Yan ang huwag niyong iaalisin sa ano. Kahit wala na siyang nararamdaman para talaga matuluyan, masira, matanggal yung mga cancer cells niya sa ano.
Hindi na
Kasi yung pag nag-chemo ka, papatayin yung mga bad cell, saka good cell.
Saka good cell.
Kaunti lang yan.
Eh kaso naman, yung chemo naman talagang lusaw lahat ng balahibo mo.
Oo, lahat organ.
Talaga namang masakit sa balat.
2 araw ang ano niya, session niya. Check-in kami sa ospital. Per session.
Galing din si Atoy. Atoy.
Manood kayo. Marami si Doc, yung babaeng doktor na naturopathy. Ang dami nilang tinuturo na ano.
Mm.
Yung si Willie Ong.
Si Willie Ong, okay din yun. Marami rin siyang ano. Kaso, siyempre pag tinamaan ka naman ng iba, sarcoma.
Oo. Paayos na ulit ah. Tatakbo na pa, senador.
Relax lang.
Yan, tanggalin yan.
Inhale. Exhale. Yun, sarap.
Diyan lang kay mami. Mami, pag namamanid yung paa nyo, pag
Kunin.
Ay, sorry.
gaganyan, palagi nyo i-elevate pag matutulog kayo.
Ano?
Lagyan nyo ng unan.
Hmm. Oo, inalagyan ko nga yan diyan, eh.
Oo, ganyan oh. Para pagising nyo ng umaga ba na. Pero hindi ganyan ha.
Nilalagyan ko rin yan ng medyas, eh.
Ganito. Saan yung isang unan, Roy?
Ayun.
Sorry.
Dalawa na lang kanina yan nandiyan.
Ha?
Dalawa lang nandiyan kanina.
<laughs>
Ganyan ang style. Pero, syempre, iba-iba tayo ng unan eh.
Mm, ah, ganyan.
Lagyan nyo dyan sa likod ng tuhod tapos nakaganito.
Hmm, ganyan, mm.
Yan. Para yung blood circulation, yung bloodstream natin, gumanda.
Diretso.
Hmm.
Tapos, yung oxygen kasi dyan pigil din. Bunga ng, basta, galing kayo sa ano eh.
Hmm.
Galing kayo sa mga ano eh.
Oo nga. Sabi nga kasi kino-complain ko nga dun sa oncology ko, yung nag-chemo sa'kin. Sabi niya nga baka nga, sabi ko nga hindi natatanggal yung parang manhid.
Hap.
Sabi niya baka nga daw din side effect ng chemo.
Kasi yung mga ugat mo dinaanan ng chemo, naluluto yun kaya hirap.
Kaya nagkakaroon ng clogging. Kaya ang gagawin dyan, elevate. Pansinin nyo, obserbahan nyo lang, mag-elevate kayo ng mga ilang araw. Pag matutulog kayo, slant nyo ng konti yung paa nyo. Pero kailangan to may ano kasi para yung tuhod nyo bukas hindi masakit. Lagyan nyo ng ano, lagyan nyo ng patong dito, ha?
Mm, mm.
Pero dito rin ang tracing kasi yan sa balakang, kaya pinipilit kong ano. Yan sa balakang talaga ang ano ng ano. Kasi nandito yung pinaka-edge niyan sa lumbar. Sa lumbar talaga ang pinaka ano niyan. Kaya ang tracing talaga dito rin. Okay po kayo. Pero you look healthy naman na eh. Mukhang graduate na kayo. Sana hindi na bumalik yung dating ano, lumbay nyo.
Oo. Hmm. Grabe yung pinagdaanan ko doon.
Yung mga yan, oh, may bukol kayo rito. Oh.
Alin?
Ayan ang bukol.
Ah, ganyan yung magkakapatid. <laughs> May mga parang yung baka.
Ay, yung dito, yung parang pasong?
Ah, okay.
Hmm.
Ganyan sila
Normal naman pala eh. Pero yan kasi, basta tatandaan nyo ang pagkain ng bukol.
Ano nga yan?
Ang pagkain ng bukol, itlog, manok, chocolate, yung patis, hipon,
Oo.
Hmm.
crab, pusit, bagoong. Yan yung mga ano, iwasan nyo. Pero pwede kayo sa maraming pagkain. Basta iwasan nyo lang yung walong malalansa na yan. Doktor din mismo nagsasabi niyan, cancer patient pa. Ayun si Doc, cancer ano yun eh, cancer survivor.
Siya.
Kaya dapat nyo siyang tularan. Kumbaga, hindi niya naman ituturo yan kung ano eh. Kung di niya na napagdaanan eh. Pero siyempre, napagdaanan niya, doktor siya.
Sa experience niya.
Experience niya, ni-research niya kung ano yung nakakasama. Okay?
Hmm. Oh.
Lakad.
Pasandal.